Yan ang Kapitolyo ng Cavite. Pauwi kami galing sa Tanuan, Batangas. Bayad ng isang gabi ko yung tax niya. Pauwi na. Grabe ang tax ngayon. Ang mahal na ng lupa. Mahal din pag may bahay. Kaya pag may tayo ng lote ng bahay, mas doble. Pag lote lang, binayaran ko 700 plus. Itong may bahay ko, 1,000 plus. Sobrang mahal na ngayon. Akala mo tapos ka na magbayad, hindi pala. Pauwi na kami sa subdivision. Gusto ko na ngang mabenta yung sa Tanuan ko. Kasi ang hirap ng dala-dalawa yung binabayaran mo ng tax. Sana mabenta na lang. Kahit ibigay ko na lang siya ng ano, 900,000. 13,000 o baka ngayon 14,000 na per square meter doon. Aabot na yun ng mga 1 million. O mga 1.2. Pero pwede ko na yung ibigay ng 901. Napakalapit lang din sa kalsada. Along the highway tulad nitong isa ko. Ayan ang loob ng subdivision namin. Duplex. Malapit na ako sa bahay. Maganda rin naman dito, maganda mag-business. Ayan. Mas okay manirahan sa simpleng subdivision kaysa sa exclusive kasi. Exclusive, hindi ka pwede magtindahan. Dito lang ako sa simple. Mamalengke na rin kami dyan ng paninda. Galing kami sa labas. Sige, salamat sa panonood. Sana panoorin yung video ko. Maraming salamat po. Yan na ang bahay ko. Yung kanto.